If you could see me now, the one who said that she'd rather
Ay,
the one who said she'd rather be alone. If I could only hold you now.
La, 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 la,
You could see me now.
La.
Singing somewhere through the lonely night.
Bang.
Dreaming all the arms and held me tight. If you could only hear me now. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can.
What?
Looking back and longing for the freedom of my chain, and lying in your loving arms again. If you could hear me now,
Wow.
singing somewhere through the lonely night. Ay, makuha.
Ah! Bang, bang, bang.
Dreaming of the arms and held me tight.
Wow, ka, mama. Ah!
If I could only hold you now. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my chain, and lying in your loving arms again. I can almost feel your loving arms again. Dami ko ng puting buhok. It's a sign of aging, guys. My goodness. Hindi kasi ako nagkukulay ng hair. Hindi ako nagkukulay, guys, kasi kapag kasi
Kapag kasi
ayan o, puting-puti na siya. Oh. Asan na yun?
Filter!
Kapag kasi, guys, magkukulay ka ng buhok, ayan o, puting.
Uy, ma, gabi na! Kain na!
Dami ko ng puti na buhok. Kapag nagkukulay kasi guys, kapag tumubo na siya, pangit na pag tumubo, diba?
Si mama nanay ko.
Pag tumubo na dito, dito na lang yung mga itim, tapos ano na naman, brown dito, tapos
What? Oh, bro, what the devil?
dito itim na naman. Pero siguro kapag dumami na talaga yung puti natin sa buhok, baka magkulay na rin tayo. Ah, pugong-pugong sa edad ba, ingon nila.
Oh no! Go sagad! Go sagad!
Pero karon wala pa ko dugay na, siguro last na ako na, last kong pakulay mga 2000, 2012. O, last na ako pakulay. Yung kulay na nilagay ko is ano, yung ano, blonde na para siyang brown. Ayaw ko rin kasi yung sobrang blonde kasi magmukha na akong bakla. Dati kasi nagpakulay ako ng ganun. Para siyang gold na siya tingnan yung buhok. Tapos sabi ng mga iba para daw akong bakla. Kasi yung mukha ko dati guys, sobra talaga ganon. Dito, ang payat-payat. Ang payat-payat dito. Tapos, ano, yung buto ko dito, lumalagpas na yung buto. Kasi gano'n na. Buti nga ngayon, tumataba-taba na yung mukha ko. Pero, payat pa rin. Maliban na lang pag gano'n. Diba? So, hindi ako, magmula nun, hindi na ako nagpapakulay ng buhok. Talagang mini-maintain ko na lang siya ng black. Ngayon, dumami na yung ano puti. Ayan, oh, dumami na yung puti. Kasi, syempre, stress din. Sabi kasi nila, kapag ka stress ka, lagi kang namumroblema, madaling pumuti yung buhok mo. Ewan ko kung totoo yung ganun. Kasi, sabi nila ganun daw. Pero, marami din naman akong nakikita, guys, na tag dito. Yan, guys, hindi yan kuto, ha. Ano yan? Nunal. Ayan, nunal. May nunal ako dito sa ulo. Ayan, nunal yan, di yan kuto. So, marami akong nakikita na mga bata pa, pero ang dami ng puting buhok. Eh, don't tell me, problemado din sila, di ba? Yun, grabe talaga, ang dami na eh. OMG. Pag hindi ako nag-oil, guys, kasi mahilig ako maglagay ng oil after maligo, kasi Pag hindi ako nag-o-oil, bumubukadkad yung dito, parang ano, parang kang aswang. <laughs> Kaya nilalagyan ko siya ng oil. So, hindi siya masyadong halata kapag ka tinatali siya. Pero kapag ka hindi siya nakatali at nakaganon yung buhok ko, ayan, nagsilitawan yung mga puti. Ayan, oh. Diba? So, ibig sabihin, patanda ng patanda na tayo. 40 na ako, guys. So, 10 years from now, siguro puro na to puti. Pagka 50 years old na ako. Ang bilis ng panahon, bilis natin tumanda. Siguro din dahil sa mga kinakain natin na di na healthy. Although mahilig ako sa gulay. <sighs> Although mahilig ako sa gulay, pero usually kasi yung mga gulay hindi na rin fresh, pati yung mga isda, di ba? Kaya, ganun. So, yun lang guys for today's video. Sana ay naaliw kayo kahit papano. Kakasingaw pa ako guys, oh. Grabe. Ayan oh. Ayan oh. Singaw. My goodness. Buti na lang nasa ilalim siya ng gilagid. So, hindi siya natatamaan pagka kumakain ako. Ang mahirap kapag ka nasa dito banda sa sun kasi masakit ikain. So, ayan lang guys. Thank you for watching.